Sa isang pribadong seremonya sa loob ng St. Peter's Basilica, isinara na ang kabaong ni Papa Francisco, matapos ang 3 araw na public viewing ng tinatayang 250,000 katao. Sa bisperas ng kanyang funeral mass, formal nang isinagawa ang selyadong pamamaalam sa Santo Papa. Simula pa noong Miyerkules, ibinurol si Papa Francisco sa harap ng Confessio Altar sa loob ng Basilica, nakahimlay sa isang simpleng kaha na kahoy, suot ang pulang kasulya, may puting mitra, at may rosaryo sa kanyang mga kamay. Nasa sahig ang kanyang kabaong, walang entablado, isang desisyong personal ni Papa Francisco upang ipakita ang kababaang loob. Pinangunahan ni Cardinal Camerlengo Kevin Farrell ang seremonya, na nagsimula sa pagbasa ng isang dokumento na naglalahad ng mga mahahalagang yugto sa buhay ni Jorge Mario Bergoglio, kabilang ang kanyang mga ginawa bilang ika-266 na Santo Papa. Ayon dito, ang alaala ni Papa Francisco ay mananatili sa puso ng simbahan at ng buong sangkatauhan. Ilan sa mga binigyang diin ay ang kanyang pag-aaral sa Alemanya noong huling bahagi ng 1980s at ang kanyang pastoral na misyon sa Argentina. Ayon sa dokumento, isa siyang payak at malapit sa taambayang pastor na sumasakay sa bus at tren, nakatira sa maliit na apartment, at nagluluto para sa sarili, dahil nais niyang mamuhay bilang isang ordinaryong tao. Isang puting tela ng seda ang ipinatong ni Arsobispo Ravelli sa mukha ng Santo Papa, habang binasbasan naman siya ni Cardinal Farrell ng banal na tubig. Inilagay rin sa kabaong ang isang supot na may lamang mga barya at medalya na ginawa sa panahon ng kanyang puntipikado. Ipinatong ang takip ng zinc coffin, kasama ang krus ni Papa Francisco, kanyang escudo, at isang plaka na may nakasulat na pangalan, edad, at panahon ng kanyang panunungkulan bilang Santo Papa. Habang inaawit ang mga salmo, isinelyo ang kabaong at nilagyan ng opisyal na tatak ng Cardinal Camerlengo, Prefecture of the Papal Household, Opisinang Pangliturhiya at Vatican Chapter. Matapos nito, isinara na rin ang panlabas na kabaong na kahoy, na may palamuti ng krus at eskudo ng yumaong Santo Papa Francisco. Ang misa ng libing ni Papa Francisco ay gaganapin mamaya, ika-26 ng Abril, alas 10 ng umaga sa Vatican doon sa St. Peter's Basilica. At yan ang pinakahuling update sa ating coverage sa pamamaalam ng Santo Papa Francisco. Manatiling nakaantabay para sa iba pang mga balitang dapat ninyong malaman. Abangan rin ang ating coverage sa libing ng Santo Papa, mamayang alas 3 ng hapon, oras dito sa Pilipinas.